Magandang araw, mga pre, at dahil nga ay umulan kanina ng malakas, dapat meron tayong kasangga sa mga ganitong sitwasyon. Hindi na natin aantayin pa na madapuan sila ng sipon o anumang uri ng sakit. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Natapos na pala natin silang pakainin, mga pre. I-check lang natin ang kanilang lagayan ng patuka kung naubos ba nila ang kanilang pagkain. Napakatakaw talaga nila sa pagkain. Sign po ito na healthy ang ating mga alagang manok. At pagkatapos nating ma-check ang kanilang mga lagayan, ay kukunin na natin kaagad ang ating ginagamit na gamot sa panahon ng tag-ulan. Kukuha lang muna tayo ng tubig para maumpisahan na natin. Bali, tinansya ko lang po ang tubig na paglalagyan natin ng gamot para sakto sa ating mga alagang manok. Dahil pag napasobra tayo sa tubig ay masasayang lang. Ito nga pala ang ginagamit nating gamot, mga pre. Premoxil. Produkto po ito ng BattleCock. Napakasulit po nitong gamitin dahil meron na po itong amoxicillin, tylosin at paracetamol. Dahil sa Premoxil, easy lang ang sakit. Bali, dalawang kutsara ang nilagay natin at tinansya ko lang sa tubig na paglalagyan natin. Ang isang sachet nitong Premoxil, mga pre, ay 5 litrong tubig dapat ang paghahaluan nyo. Pero sa atin, hindi naman to sachet, tansya-tansya na lang tayo. At pagkatapos nating maghalo, mga pre, ay papainom na natin to sa ating mga alagang manok. Lalong-lalo na ngayon na palaging umuulan dito sa ating lugar, dapat meron tayo nitong Premoxil, produkto ng BattleCock. Basta Premoxil, easy lang ang sakit. Napakasarap lang pagmasdan na ang mga alaga mo ay walang sakit at malulusog ang katawan. Magdepende po yan sa inyo, mga pre. Pag maayos ang pag-aalaga natin sa ating mga alagang hayop, asahan nyo maganda rin ang maibibigay nila sa inyo. Yun lamang po, follow for more, mga pre.